Itong shower na to ngayong araw na to, kakabit natin. Ito kasi yung mismong ikakabit natin doon. Tapos, halimbawa, ito, kabit natin. Halimbawa, ayan, sagad ng ganyan, sagad natin. Hmm. Pag nilagay mo tong cover, wala na. Wala ka nang pagtitradean dun sa susunod natin. Na uh, ito tornilyo dito, ikakabit natin. Ito na gagawin natin dyan. Diyan papasok yung extension na to. Itong adapter natin na to na male female. Nangyayari naman, dudugsong mo lang doon. Nangyayari, dugsong. <clears throat> Yan, parang ganyan mangyayari. Tapos, ito mga kabayan lang to, parang tip para hindi na kayo ba maguluhan. Hmm, halimbawa yan. Kung sakali naman, ito, ano to, marami na kayong idea dito. Halimbawa yan, sagad natin. Yan, sagad na yan. Eh, paano naman, tulad niyan, parang sumobra naman tayo sa trade. Hindi naman dumikit sa tiles. Ang diskarteng huli dyan ay, halimbawa ito na, no? Dahil di dumikit tong cover natin dito sa tiles nga, dahil humaba naman tayo. Gawin nyo naman, magputol naman kayo dito. Magbawas kayo ng, siguro, ayan, siguro kahit na, teka, ayan, tatlong linya. Depende kung ano yung kailangan na haba ng trade para lang umayos yung labas ng, umayos lang yung dating ng ating trade na ikakasa dito. <clears throat> Hmm, halimbawa, ayan. Ito, okay na okay to. Ganito dapat ang mas mabisa. Ito dapat kalabasan. So, ayun. Malisimulan na natin. Ito ang paglalagay ng Teflon, huwag niyo ganong ano, tipirin. Dahil, sabagay, depende naman sa ikot din. Tayo kasi tinatadtaran ko talaga para wala talagang leak.
Ngayon pag na-level bar nyo na, okay na. Sukatin nyo naman kung fifteen centimeters naman siya. So ayan, okay na, naka-level na. Ngayon kung naka-level na, tignan nyo naman kung naka fifteen centimeters na siya. Ayan, sentro. Tapos ayan, sentro rin niya. fifteen centimeters. Gitna ng ano, butas. Gitna. Saka doon din sa kabila, gitna. Hmm. Saka natin kabit to. Yan, bali ito siya. Pwede nyong lagyan Teflon para sigurado. Pwede rin naman hindi dahil okay naman tong gasket na kasama dito. So dahil sigurista tayo, lalagyan natin ng Teflon. Unahin muna natin tong cover pala para di tamaan yung Teflon natin. Ayan, ganda ng labas ng trade natin, ha. Kabit natin itong gasket. Maliban dito na lang. Medyo masikip sa kanya. Sa trade. Ayan. Ayan. Saka, kabit natin to. Maliit pa rin tayo ng pag magsisikip kayo, dapat kumbaga dalawang ikot dito, dalawang ikot doon. Palitan lang. Huwag niyong prepare sa inyo. Halimbawa dito, ikot nyo, sasagad nyo. Mali po yun. Kailangan kung isang ikot dito, isang ikot din doon. Para di masisira yung trade.
So ayan mga kabahay, yan yung sinasabi ko, tulad niya no. Diba? One take lang tayo. Ito nyo naman, level na level. So bali, next na ano na tayo, bubuuin na natin. <coughs> Bali, ito na pala yung mga pyesa natin, yan. But, sige, naglabas mo na para makita nila. Ah, lagyan mo na lang ano, sapin para di magasgas. No, ngayon, ang una natin kakabit niyan, ayun, yung pinakamataban tubo niya. Ito. Ngayon yun. Ngayon yung gasket niyan, ayun na, nakakabit na. Ulitin ko, pwede niyong i-tape lang, pwedeng hindi na. Kasi nga may sariling gasket na yan. Mga kabahay, ito naman yung susunod natin kakabit. Bali, ulitin ko lang, nasa inyo kung lalagyan yung tape loan. Pwede naman hindi na kasi may sariling isang gasket. Bali, pagkakabit na ito, kahit di nyo naman gamitan na ng tools, kahit kamay lang. So, yan, tulad niyan, okay na. Tapos next, ito naman, kailangan, itong pindutan niya kailangan nasa kanan, tapos nasa taas. Yan, ganyan. Gasket. Yan. Tapos mga kabahay pala, pagka dito na tayo, magbabarya na tayo. Takpan natin ito para yung mga malalaglag na alikabok dyan, hindi na pumasok dito sa mga pindutan. Bali, ito yung susunod natin makakabit naman. Ito lang yung bukod tanging lalagyan natin ng tox. So, ganito naman yan. Ganyan yung setup niyan. Ayan, ganyan. Tapos, papatong lang natin dito. Diba, ayan na. Para malagyan natin ng socks. So, para may palatandaan tayo. Lagyan muna natin ng tape. Tapos, dami na natin to. Baka mapasukan ng mga ano eh. Alikabok. Dami na natin yan. Yan. Sunod natin. Diba, pinatong natin. Kailangan magkahiwalay yan ha. Pagsasamahin lang natin. Diba, ayan. Hmm. Kung okay na, kung diretso na sa tingin nyo, alisin nyo naman to. Alisin nyo yan. Saka nyo markahan ng lapis. Diretso natin. Yan. Sa marka ng lapis natin, kunin nyo yung sentro. Halimbawa yan. Yun yung pa pahiga. Ito yung patayo. Ayun na ibubutasin natin para dito.
Pagka nasukat na natin, lapis ulit. Kung pinakabilog na to, lalapisan natin. Para hindi susundan natin. Ayan, tanggal ulit. Pwede na sikipan. Pagkasikip niya, kabit natin to. Ito. Yan. Saka natin kakabit ang dalawang maliit na to. Ayan, kung okay na. Yung susunod na tubo naman, yung naka-elbow na. Ito, medyo prepare nyo lang konti. Tapos isagad nyo. Ayan. Pag isagad nyo, pwede nyo nang i-lock to. Kung gusto nyo na yung, yung taas niyan, pwedeng itaas, pwedeng ibaba. Pwedeng ibabang ganun, pwede pang taas. Ngayon, kung okay na itaas niyan, saka natin lock to. Ayan, para di na siya bababa o tataas. Linisin mo natin para magandang tingnan. Sunod na yan, okay na yan. Pagkakabit na natin yung mga shower niya, simulan natin sa bidet. Libre rin ano to, gasket. Ayan yung goma niya. Ah. So, kabit natin dito. Ayan. Tapos, dito mo niya. Kakabit. Pwede rin naman sa kabila. Hmm. Bali, okay na itong isa na to. Adjust natin dito. Hmm. Ayan. Sunod. Dito naman tayo. Meron din. Ayan. Tingnan lang natin yung gusto nating taas. Kung nabababaan tayo. Sa akin parang mababa pa. Kaya taas pa natin. Ayan. Ayan, okay yan. Para lang dito matama yung kamay natin pag nag-shampoo tayo, nagbanlaw ng buhok. So yan, tapos na. Eh, testing na lang natin yan. Ayan yung mga na, nagawa natin ngayong araw na to, mga kabahay. Ngayong umaga lang pala na to. Bali may gawa nga pala ng kinabit nating shower ngayong umaga na yan ay kay Lani ah. Wala kaming relasyon ganun. <laughs> Pero kay Lani baka naman. Yun na, yung mga brand niya oh. Yan yung mga kinakabit namin. Oh, okay na.
Puro kailangan po yung tatak niyang aming kinakabit. Ayan. So ayan, mga kabahay, ayun yung ating natrabaho ngayong umaga na to. Sana may natulong sa inyo mga konting tips lang natin kanina. Uh, sa lahat na ganyan. Kung natutunan kayo dito, salamat. Kung wala, salamat pa rin. Yun lang. God bless. Ingat. Oh, yan ka pa rin. Okay na. Bye-bye.